Good afternoon mga kalaki at good afternoon sa lahat mga kalaki. Update muna tayo sa ating pinapagawang munting bahay mga kalaki. At kung papakita ko sa inyo yung mga ibang kaganapan. At eto na yung resulta mga kalaki ng ating paghihirap. At sa mga buyer ko dyan, maraming maraming salamat muli dahil sa inyo nakapagpatayo tayo ng ganitong klaseng bahay. Hindi man sobrang laki pero at least matatawag natin sarili natin. Dahil sa inyo yan mga kalaki, yung mga naging buyer natin ng Lucky Temple mula noong 2015, simula akong nagbenta ng ating mga manok hanggang sa ngayon. Yon, maraming maraming salamat sa inyo dahil marami na akong nabili, marami na akong naipon at yon, mga nabili dahil sa inyo. Kaya maraming salamat sa inyo. Hindi ko kayo isa-isahin dahil napakarami nyo. Update na lang muna natin mga kalaki yung pinapagawang bahay dahil kasama kayo dito sa pagbuo ng bahay na to. Thank you. Yun mga kalaki, ito po yung view dito sa tagiliran at dito sa may manukan yan mga kalaki sa kabilang side. Kung mapapansin nyo, yung terrace natin nandito sa likod, hindi sa harap kasi mas maganda yung view mga kalaki dito sa likod. Kita yung bundok nung Rizal. At kung sa harap naman, ayun lang yung makikita natin yung ating katapat na bahay. Kaya pabaliktad yung ginawa ko mga kalaki. Ito yung ano terrace natin yan. Onti-onti nang nabubuo, pero malaki pa ang kulang mga kalaki. Makikita nyo halos wala pang mga ano to palitada kasi medyo mabibitin tayo mga kalaki. Baka pahinto muna natin at kulang na yung ating budget mga kalaki. Unti-unti na lang natin. At i-reveal ko din dito mga kalaki kung magkano na yung ating na Nagagastos yan. Ito yung ano, dito sa ating pag nakaharap ka dito, dito ay right side. Dito to sa may manukan natin mga kalaki yan. Yan, pupunta naman tayo doon sa taas, papakita ko sa inyo. Yung mga kalaki, bale ito yung harap ng bahay natin. Kung makikita nyo sa unang vlog natin, ito yung ating harapan. Yan. Wala pa siyang sliding <clears throat> dahil wala pa tayong <laughs> pampagawa. Saka yun dito. Bali, tinapos lang yung linalagay na yon at wala pa tayong pangpa finishing. Yan. Ito po yung harap ng ating bahay. Yan. So mga kalaki, ito naman yung kabilang side. Yan. Bali dito yung pasukan natin, mga kalaki. Ito yung pintuan natin dito sa loob. Kung mapapansin nyo, at wala pa tayong ceiling. Yan, medyo madilim. Yan, at medyo may gamit pa yung gamit dito sa kabila to sa nanay ko. Hindi pa natin na ililipat doon kasi hindi pa rin naman tayo lilipat dito kasi papa-finish pa natin to. Ayan. Ito pa, ang kaganapan. Wala pang finish to mga kalaki. Ayan. Ito ang CR natin. Hindi kalakihan pero ayos na to. Ayan.
Saan nahingi na yung sa'yo? Yung pintuan doon.
Ha?
Nahingi na yung pintuan.
Oh. Ayan si Boss Jaime, yung isa sa mga gumagawa. Tapos ito yung hagdan natin. So, yung blinag natin dati, medyo matarik. Maliit lang siya mga kalaki kasi <clears throat> pag linakayan natin, baka masyado ng sagabal dito sa space. Ito nga kasi yung bahay ng ating magulang. Kaya dito lang, tama na to. Saktong-sakto lang to mga kalaki. Yan. Yan mga kalaki, kaya tayo. Ito, oh, makikita nyo. Ito yung terrace natin mga kalaki. Yan, wala pang pintura din yung ating <clears throat> anong tawag dito kay Alex?
Ha? Terrace?
Ito.
Tubular?
Yung harang, wala.
Barandilya?
Ayan, barindilya. Tapos ito po yung kaganapan natin dito mga kalaki. Kung makikita nyo, <clears throat> salamin na lang ang kulang. Tapos ang pinto natin ay ganun din. Mga kalaki, ganun din yung pinalagay natin dito, yung wall cladding. Makikita nyo, ang ganda oh.
Ang ganda na nung ano, kasi kung ang papalagay dapat dati ay plywood lang. Pangit naman tignan. Eh meron tayong tirang wall cladding. Kaya yun na lang din ang pinalagay ko. At bumagay naman sa pinto. Yan. Ito ay inassemble lang. Hindi namin to biniling frame na to. Assemble pa rin yan ni Kuya Alex. Yan. Ayun si Kuya Alex. Kuya Alex. Ayun. Ayan yung ating foreman. Ito naman si Forma. Oh, kaway me.
Ito ang visor ko eh.
Yan. At sa ngayon, wala pa rin tayo ditong ceiling kasi kinapos nga tayo. <laughs> Bali, papatapos lang na muna natin to mga kalaki. Pag natapos to, saka na ulit tayo. Pag nakaipon-ipon tayo, saka na lang natin pagpapatuloy. Siguro bago December o December o January, saka pa lang tayo makakapagpatuloy ng pagpapagawa. Pero kukunti na lang mga kalaki, kukunti na lang, finish na lang, tapos ceiling, tapos ayun, bintana. Pwede na tayong lumipat mga kalaki. Yan. Sa ngayon, eto. Ayan mga kalaki, sa magtatanong dyan, bakit baliktad yun pana? Parang terrace ko, bakit baliktad? Dahil po, kaya ako dito pinalagay, ito rin yung dahilan. Kung makikita nyo mga kalaki, kitang-kita yung view. Pag nandito ka, kitang-kita yung view ng yung bundok. Yan, yun. Hindi ko gaano maisum eh. Kaya kitang-kita yung view na napakaganda kaysa dun sa kabila. Saka may wire ng kuryente doon. Kaya dito, <clears throat> wala. May konting nakaharang na bubong, pero pag nandito ka, kitang-kita mo naman yung bundok. Yan. Parang pag tinignan mo yung bundok na yan, parang kala mo malaking wallpaper mga kalaki, oh. Ha, napakaganda dito at napakaliwalas yan. Kung makikita nyo doon, hindi lang may zoom, kitang-kita yung mga bahay sa bundok. Yan, saka yung pinakamalaking bahay dito, oh, sa bundok na yan. Yan, kita yung mga terrace, ay yung mga ano, malaking tawag dyan, malaking satellite tatayan. Yan. Ito yung dahilan kung bakit dito ko pinalagyan ng terrace. Yan. Ito yung pinaka ano natin, no? Yan. Dito, lalagyan pa natin ng harang dito.
Yan. Lalagyan pa natin ng harang. Tapos ito. <clears throat> Ito yung kwarto natin. Makikita nyo. Yan. Pinalagay ko lang ay plywood, mga kalaki. Plywood lang ang pinalagay natin dito against the light. Yan. Plywood lang dahil
Meron pa tayo sa
yun. Yes, against the light yan. <clears throat> Tapos kung mapapansin nyo kung bakit may poste dito, dalawa. Kasi ito po yung tapat nung baba natin. Yung sa baba. Sa poste sa baba. Eh, nagpa-overlap tayo papunta dito. Nagpa-overlap tayo kaya may sobra, kaya lumitaw yung ano, poste. Hindi naman po pwedeng mawala yung poste na yan. Kung makikita nyo mga kalaki, ito. Yan. Yan o, makikita nyo, nag-overlap tayo dito. Mga siguro 2 feet to ang overlap natin para lumuwag lang yung ano, lumuwag lang yung kwarto. Kasi hanggang dito lang yung ano eh. Yan o, hanggang dito lang yung poste sa baba. Maliit, magiging maliit. Kaya nagpa-overlap tayo papunta dito at nagpa-overlap din tayo nung terrace dito. Kaya kung mapapansin nyo, lagpas to ng bubong nila. Yan. Dito naman sa kabila, ganun din. Kaya dito, nakadikit naman yung ano, yung poste doon sa pinakadulo na kasi hindi tayo nakapagpa-overlap doon kasi hindi na natin sakop yung lupa papunta doon. Yan. Tapos, ito po yung ginagawang pinto. Ito po, yung likod niya ay plywood, pero yung harap niya ay metal cladding. Yan, ganyan po kaganda. Pag sinarado nyo, yan, sarado nyo to, tapos sarado nyo to. Yan. Yan mga kalaki, di ba? Ang ganda. Oh. Metal cladding lahat. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Para lang kayo nasa ibang bansa. <laughs> Napakaganda, oh. Yan. Bagay na bagay. Metal cladding. Mabuti may natira tayong yero. Kaya ayun yung pinalagay ko kaysa plywood, mga kalaki, di ba? Kaysa plywood, yung metal cladding na. At bumagay naman, hindi ako nagkamali sa naisip kong file palagay. Yan. Ganda, oh. Yan mga kalaki. Tapos <clears throat> Pag nagka-budget, papalagay na tayo ng bintana. Ayun. Kulang na lang yan, bintana, tapos yung finish sa baba. Yan. Tapos, ito nga, pag nandito ka mga kalaki sa terrace na to, makikita mo na yung ating munting manukan. Yan. Kitang-kita mo na yung ating munting manukan dyan, oh. Yan. Pag nandito ka, kaya pag gusto mong tumambay, paupo-upo ka lang dito. Sisilipin mo lang dyan. Ayan, oh. Ayan na yung ating ano. Kung mapapansin nyo, sira na yung mga kulungan na yun. Bibili tayo ng galvanized na kulungan na apatan. Tapos i-abante natin ng konti doon. Yan, marami tayong ano, papaayos pa dyan mga kalaki. Yan. Tapos kitang-kita nyo na pag umuulan na dito. Yan, umaambon na. Kasi kanina sobrang init ngayon. Ayan, umaambon na.
I-rivet mo muna. Gitna. Sandali, kunin natin yung gitna nito ah. Kunin mo. Hindi, ikunin ko ah. Square. Bitaw ko na. Oh, square yung nilagay mo yung kahoy.
Bitaw.
Yung bakal. Maganda ano. Maganda ito. Yung puro tumba-tumba. Tumba-tumba.
Lakas ng hangin, no? Me. Me.
Loko-loko po. Tutok na tutok sa mga puto.
Baka ng puta, lupit! Pa-fishball, fishball na.
Ito mga pinturahan din eh.